Magandang hapon, ako'y bibili ng tinapay na merienda namin. Nakita ko si ate, kawawa naman, nakaupo. Sabi ko, gusto mo pong tinapay? Gusto daw niya. Tapos sabi ko, ano pang gusto mo? Sabi niya, kahit ano. Binilang ko po siya ng tinapay. Tapos ano, soft drinks. Ayan, naawa ako sa kanya. Bibili din kasi ako ng merienda namin. Nakita ko siya nakaupo. Kaya sabi ko, bilhan ko na lang din siya ng merienda.
I've played all my cards.
Ano para mabusog ka na, ha?
Dali lang. Maano talaga yung buhay mo? Maano talaga yung lugar na yun dyan?
Bakit po? Taga saan ka, ate? Iloilo? Dito sa Manila, taga saan ka dito?
Dito sa Manila. Walang trabaho ngayon eh. Tanggal ako eh.
Bakit?
Ano, may opera kasi siya eh.
Nagsasalita din siya na mag-isa. Tapos inabutan ko din siya ng barya para makaipon din siya pambili niya ng ano mamayang hapon, gabi. Pagkain. Kawawa naman si ate, oy. Na baka may makakilala sa kanya. Dito po yan sa Sampaloc, sa Legarda. Baka po may naghahanap sa kanya kay ate. Diyan ko siya nakita sa bakery sa Legarda po.
Victory, that's a destiny. I don't wanna talk about the things we've been through, though it's hurting me.